Sino ang nakaimbento ng unang perang papel? Kapag iniisip natin ang pera, karaniwan na papel at barya ang unang pumapasok sa ating isipan, di ba? Pero naisip mo na ba kung saan at paano nagsimula ang paggamit ng perang papel? Bago pa nagkaroon ng mga bangko at credit cards, isang bansa na ang naunang gumamit ng ganitong uri ng pera. Handa ka na bang malaman ang kasaysayan sa likod ng unang perang papel sa buong mundo? Halina, balik tayo sa nakaraan at tuklasin kung sino ang nagpasimula nito. Alam mo ba na ang unang perang papel ay hindi mula sa mga bangko na kilala natin ngayon? Sino kaya ang unang gumamit ng perang papel, at bakit nila ito naimbento? Ang unang perang papel ay naimbento sa China noong panahon ng Tang Dynasty, sa 7th siglo AD. Ang mga mangangalakal noon ay nahihirapan sa pagbibitbit ng mabibigat na barya, kaya naisipan nilang gumawa ng mas magaan na kapalit, ang jiaozi, ang unang anyo ng perang papel. Sa simula, ito ay ginagamit lamang ng mga negosyante, ngunit kalaunan, opisyal na tinanggap ito ng gobyerno sa panahon ng Song Dynasty. Alam mo ba na ang perang papel ng China ay nagbigay ng inspirasyon sa ibang bansa? Libo-libong taon bago pa ginamit ang perang papel sa Europa, nauna nang ginagamit ito ng mga Chino. Napakaastig, di ba? Mula sa unang jiaozi, hanggang sa perang papel na hawak natin ngayon, napakalayo na ng narating ng ating sistema ng kalakalan. Gusto mo pa bang matuto ng mas maraming kaalaman sa kasaysayan? Huwag kalimutang mag-subscribe sa Trivia PH para sa mas maraming trivia na tiyak na magpapahanga sa'yo.